Good morning mga kadyang! Have a nice day! Welcome to my channel. Ayan mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Punta natin yung mga suki natin dyan. Ayan, si tropa, tropa. <laughs> Yan. Basta, huta, huta, huta. Ayan, punta muna natin yung mga suki natin dito. Matagal na tayo hindi umikot dito. Ayan, punta muna natin. Ayan, let's go. Hmm. So, papunta tayo dyan. Nandiyan yung mga suki natin doon. Punta natin para makuha natin yung kalakal. Oh, umiiwas na naman. Ayan, dito na, dito. Hmm. Ayan. Okay.
Binabasa ako namimili ng ano ah, ng one point five na Coca-Cola, four pesos isa.
Ha? Oh.
Baka gagawin niya
Ah, baka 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 yung gumagawa ng ano, suka yung nakausap mo.
di, parang
Sino sino yung sino yung
nakita ko sa post eh.
ah, sa post. Ah, baka may ano yung sa Golden Duck yun. Kaso nga lang maramihan.
Isa.
Oh, maramihan ang kinukuha niya.
Puro one point five lang.
Oh. Okay lang yan, okay lang, okay lang. Ay, sa sabon, hindi nakukuha sa sabon. Sa tubig lang, tubig lang. Yan, yan, yan.
Yan, binubutasan kasi gawa ng sa ano.
Ay, oo. Yan, sa to, yan isa ano yan. Hindi yan. Sa sabon din. Ah, wag na, wag na. Ito lang, ito lang, ito lang, lima.
Wala yun sa
Ayan, lima. Ayan, dami oh, plastic oh. Ang dami. Tanggalin natin tong green kasi hindi na kukuha ang green. Ako ang nangangailangan ng barya. Ako ang naghanap ng barya. <laughs> Ako ang naghanap ng barya mga mga madam. Yan, pumunta tayo dito. Meron pa tayo suki dyan. Timbangin muna natin ito.
Uy, tabi ka dyan.
Ang daming bote, ang daming bote. Ang daming bote. Ilan to? Oh, ito lang bote mo, be.
Aba.
Ito lang.
Hindi. Seven.
Oo. Ilan yan? Eight, nine.
Box pala.
Oh, may nine ka. Ito mga plastic.
Hindi ko pa.
Dami Oh, oh, oh. Oh, plus mo, lalagyan mo be, lalagyan, lalagyan. Oh, ayan. Oh, sige, nang magbibinta rito. Oh, ayan, nag-iipon ng kalakal. Oh, kaway na, kaway na, kaway, kaway. Sa YouTube, yan. Oh, ah, sikat na kayo ha. Oh, ayan. <laughs> Ayan, mga suki natin. Chikiting, bulilit. <laughs> Mga kadyang. At uh, maraming kalakal dito yung mga suki natin. Ayan. Ang dami. Ito. Hinakot na natin yung isang sako kanina. Ito pa. Ito pa, mga wheel bote, one seventy-five, mga cartoon, plastic. Ayan, babalik na tayo. Ayan, akutin natin ito at lilipat tayo dun sa kabilang street, dun sa dulo. Sa dulo tayo mga kadyang. At mga nag-aantay yung mga suki natin dun. Ayan. Ayan, let's go. Maganda pa, magandang panahon mga kadyang. Tingnan mo mga kadyang. Ang araw po. Ayan, ganda. Oh, ayan. Tumatago-tago lang siya sa ulap mga kadyang. Pero okay lang kasi hindi ano, naulan. Pero kaninang madaling araw, nag-ambon na ambon na naman siya. <laughs> Ayan. Ayan. Maulap, ma maulap ang ano natin kalangitan. Ayan. Ayan, let's go. Papunta na tayo dun. Ayan ang weather natin. <laughs> And let's go mga kadyang. Ha? <laughs>
Pag may magpabili sa'yo ng buti na ganyan, mayroon ako, punta ka.
Ha? Saan?
Ibinta mo.
Alin?
Yan.
Ayan, mga buti na yan.
Oh.
Naku, sa tindahan lang yan.
Kaya nga pa may nagpapabili ba sa'yo?
Oo, pag may, pag may magbinta, bakit ibibinta mo? May tindahan ka naman.
Eh, marami.
Marami?
Oo.
Ah, sige, sige.
Nandito sa loob.
Sige, sige. Pag may nagano, hanap ha. Eh, pero ano ba yan?
Mm-hmm.
Mga, mga ano yan?
Hindi, hindi yan. Nandito sa loob yung sa akin.
Hindi, ito, ano ito?
Sa kanya yan.
Ah, ibibinta rin yan.
Sabi, yung sa akin nasa loob.
Ay, mga ano yan, oh, mga ano, mga...
Oo, yung mga ganyan kamo.
Oo, sige, sige, mga royal. Royal. Sige. Pag nakahanap tayo buyer. Kunin natin yung timbangan. Kaya papatimbang doon sa dulo. Yan. So, okay natin doon. So ba yan? Tayo sa'yo? Ano, ba't ibibinta mo yung speaker mo? Gumagana pa ata yan.
Ayaw na mag-charge yan, pero na-under pa yan.
Ayaw na mag-charge? Oo. Oo, mag, baka, baka pwede pa.
Hindi, yan na. Hindi na yan.
Oh, wala pa isang kilo. Point eight, point eight. Ang kadena mo, bakal. Point eight.
Hey, Well, benta mo speaker mo na? Bakit? Di ba nag-ana pa yan?
Electric fan.
Hindi na.
Electric fan. Oh, dalawang kilo na. Wala pang dalawang kilo. Dalawang kilo. May twenty ka dito sa electric fan. twenty. Oh, dito tayo sa main road. Nasa main road tayo. Dito tayo kay Suki. Ano ba mabibili na dito, Suki? Uy. Ikiyaw, awa no. Sige, sige, sige. Wilkins.
Taas yung lagay ni Berna ng tubig. Yung walang laman.
Para matanggal yung mga basura dito.
Ayan. Wilkins, mga Wilkins. Ayan, malunggay mga kadyang ko. Ayan, ganda oh. Oh. Malunggay, maring, moringa, sarap gulay. Ito pa yung papaya pa oh. Sabayan ng mga papaya oh, gulay. <laughs> Ayan. Ayan tayo, papunta tayo doon. Punta tayo doon sa dulo. Mga suki natin doon sa dulo doon. At uh, marami tayong kukolektahin doon sa mga sweepers na suki natin. Ayan mga kadyang. Doon tayo. Ayan, kunin muna natin ito si suki. Maraming bote ito. Maraming bote. Ayan, dami pa. Ito, dami pa rito, bibi. Lagay mo, kaya bibilangin natin. Ayan. Mga bote pa doon. Ayan, mga lata mga kadyang. Lata, lata. Wala na. Ayan, daming lata oh. Chenta, chenta. Ito, bike. May bike si madam. Ibenta X. Ito, babawasin lang natin yung gulong. Ang gulong, gulong. Gulong ng palad. Mga kadyang, timbangin muna natin ito. Bike. Wala na, mga kar itong karton pwede. Kasi ito mga ano. May sako ito, ito mga sako. Sako ito eh. Sako ba ito?
Plastic yan.
Plastic? Plastic. Ah, plastic. Anong klaseng plastic? Kaya nasa natin. Ayan, ito mga absolute. Daming absolute. Dito. Oops, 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 oops. Lalayo pa, lalayo. Ito mga absolute. Ayan, piliin natin mga kadyan. Daming kalakal sa busing. Ito, karton, mga karton. Punta tayo dun sa dulo. Kaya inaantay tayo ng suki natin <laughs> doon. Yan. Yan. Malapit na tayo mapuno mga kadyan. Kaya nakakuha tayo ng mga bakal. Ito, mga bike. Mga Wilkins. Yan. May mga karton tayo. Sari-sari mga kalakal mga kadyan. Kuha natin. Laki na tayo. O, pabalik sorry. <laughs> Punta pala tayo dun sa suki natin. Punta tayo sa suki natin. Punta natin yung suki natin doon sa may dulo. Marami na siyang mga Wilkins, saka one point five, saka one seventy-five. Nalaglag. <laughs> Nalaglag yung ano natin Wilkins. <laughs> Oh, see. Kasi ano yun.
Ayan, tinabi na natin yung nalaglag, oh. Bumaba yung ano natin, <laughs> yung Wilkins natin na ano, yung tali, bumaba, mga kadyang. Kaya mo lang, hindi naman nalaglag. Dito tayo doon, ayusin na lang natin doon sa dulo. Oh, si Boogie, si Boogie. Boogie. Kaya mga kadyang, pasok tayo dyan. Pasok tayo dyan sa kabilang street na yan. Diyan, sa kabila dyan. Pasok tayo. Ay, pasok. Pasok natin yung mga ano, suki natin dyan. Marami tayong suki dyan. Marami tayong mga kuhang mga ano dyan. Mga Wilkins. Maraming nag-iipon ng Wilkins dyan. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang. Pupunta tayo doon. Ayan. Ayan, maganda yung panahon mga kadyang. Ayan. Makulimlim siya. Ayan. Maulap. Sabi may bagyo daw. Sana wag naman dumaan dito sa atin. Nasa dagat pa daw. Papunta dito sa atin. Pero sana lumihis na lang dyan sa dagat na lang. Wag na dito sa lupa. <laughs> Di ba? Ayan. Puntahan muna natin yung mga suki natin. Let's go! Ayan tayo. Wilkins Busing. One, two, three, four, five, six, seven. Ayan, Wilkins. Ang dami na natin Wilkins. Pupunta pa tayo dyan kay Busing dyan. Meron pa dyan. Punta tayo doon sa dulo. Ayan. Ayan. Seven, eight, nine. Nine, nine ka wala na, Busing? Nine, forty-five. Ayan. Oh, baklasin, baklasin. Uy, puno na. Ah, good news ha. Good news. Mag-ipon ka na nito. Kinukuha ko na ng piso to. Hmm? Oo, oh, ayan. Kukunin ko na ng piso sa'yo na ngayon yan. Mag-ipon ka na ng marami nito. Pati one point five piso, piso pa rin ang kuha ko. Ha? Ayan. Ayan. Tingnan natin. Kaya i-announce ko sa'yo kasi yan, may bago na tayong makukuha ang piso uli. Yan, one point seven five, saka one point five. Ayan. May mga bakal yan, oh. Bakal saka ano, karton, yero. Yan, mga one point seven five mga kadyak. Yung bago nating ano ngayon, piso na kinukuha. Ayan. Kaya busing ha, yan, one point seven five, kinukuha na natin. Ito, ang dami mga plastic. Ang dami, ang daming bakal ni Busing, yan, mga kadyak. Bakal, yero, papaludo. Ito, mga one point seven five. Ha? Ano, ano? Yan, panahon natin mga kadyak.
Ah, labas na si Haring Araw. Oh, si Haring Araw. Labas na siya. Ayan, mainit na mga kadyang, mainit na. <clears throat> Ah, makalimutan mo to, mga bakal pa. Meron pa dyan? Ang dami pa? Ha? Ang dami pa. Ito, sabi, wala, meron pa nata doon. Magbibenta pa ng kalakal doon sa dulo. Tsaka doon sa kabila, kabilang street, ang dami nagantay sa atin doon. <laughs> Mapupuno na naman tayo dito. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Kaya timbang mo.
Sige, sige, timbangin natin. Tiya, lagay mo lang yan sa ano, sa Amomol Desktop. Ayan, ang daming kalakal ng busing eh. Takutin muna natin mga kadyang, kaya ang init. Ang init mga kadyang, kaya silong-silong muna. At baka mag-overheat tayo. <laughs> O si Buboy, tumatawa oh. Mag-overheat daw. Ayan, sasakyan mo yan oh, sasakyan oh. Yung mag-overheat. <laughs> Ayan, takutin muna natin mga kadyang. Mainit na. Ayan mga kadyang, malapit na tayo mapuno. Malapit tayo mapuno, dami nating Wilkins. Ayan, may mga galon tayo dyan, galon. Ito, may mga bakal tayo dyan. Mapuno na tayo mga kadyang. Kaso may mga suki tayo dun. Ayan, kailangan ba natin kunin yung mga suki <laughs> natin dyan? Mag-alboroto ito baka to. Mag-alboroto. Ay, may iwan. Sige, tingnan natin hanggat sa makaya natin. Pwede. Pag hindi na natin kaya, ayun. Suko lang <laughs> tayo. Hindi na tayo. Hindi na natin, uh, bukas, bukas naman. Yan, bukas naman natin kunin. Okay, bike, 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 bike. six point three bossing, six point three ha. Ito, six point three. Saglit lang muna ba? Saglit lang kay. Puno na naman kasi ito yung mga dami ko na karga. So, hindi. Sige, sige naman naman. Ah, piliin ko na lang. Piliin ko na lang yan. Piliin, piliin. Ay, baka.
Eh, siya na.
Sino? Ah, sino? Jack, Jack and Poy muna kayong dalawa. Jack and Poy.
Napagod ako.
<laughs> Jack and Poy. Ayan mga kadyang, mga suki natin. Dami na naman dito.
Tapos pasaway pa yung...
Magagalit na sa akin. Dami ng utang, dami, dami ng utang ko dun sa kabila, kay street ah.
Saan?
Diyan.
Ay, nagtatanong nga kanina.
Eh, eh punong-puno na naman ako dito. Paano yan?
Eva?
Eh, puno, mapupuno na ako dito.
Eva?
Oo. Eh, wala tayong magagawa. Bukas na lang talaga yun. Bukas ko na lang. Saglitan ko na lang siya bukas.
Aayos ko lang.
Oo, bukas. Saglitan ko na lang. Ito, ang daming karton.
Aayos ko lang.
Daming karton. Yung mga plastic na lang. Uy, daming karton. Ito naman kay Madam.
Yung nagpunta noon?
Ang daming plastic.
Noon bago magmayo?
Vlog kaya?
Ito, lata lahat. Ay, hindi.
Hindi.
Dami lata. Lata, lata.
Ayo. Saka saka plastic, parehong presyo.
Ang dami, oh. Mababa nga lata eh. Dapat siya bababa sa lata pero hindi ko na, pinarehas ko na lang presyo. Oh. Hmm. Ang daming lata. Lagay mo lang. Oh. Wala naman akong re-rejectin ah. Puro okay naman to. Ayan, ito yung mga karton. Ayan. Walang reject. Kaya baka dyan, punong-puno na tayo. <laughs> Opo-opo na yung sidecar natin. Oh. Ayan, opo na. Ang dami nating Wilkins. Ayan. Ayan. Ito pa, oh, ayan. Dami nating sako-sako pa mga plastic. Ito pa, bike. Mga bakal. Yan. Mga bike oh, mga racer na bike. Ayan, mga stroller, yero. Sari-sari mga kadyan. Ito, cartoon. <laughs> Punong-puno na tayo. Extension natin mga kadyang. Kukunin natin yung karton doon. May karton tayo doon. Extension natin yung extension na natin ang karton para may karga natin lahat. Karga natin lahat yan. Kasi ang dami ng kakarga natin. Ayan, let's go. Kunin natin yung karton.
Yan, pagkatiyari papalit.
Uy, wala akong barya niyan! Wala akong barya. Kailangan ko rin kasi ng barya eh. Kailangan ko rin. Oo. Dito sa kabilang tindahan dyan. Kabilang tindahan.
Meron pang bariya.
Ayan, yung karton. Oh. Kakakutin natin ito. Uy, si Miming. Hoy, Miming. Inihiyan mo na, Miming.
Kasi Miming.
<laughs> Ay, tayo ng ano. Ayan, lata. Okay. Ba, may bakal pa si Busing. Uy! Uy! Labas na yung karton mo, Busing. Eh, labas yung mga karton mo, Busing.
Nilusot sa ulo ko.
Karton.
Nagulat ako.
Wala dyan yun. Kaya, binibigyan ng sombrero, nagugulat ka.
Karton. Kaya mga kadyang, punong-puno tayo. <laughs> Pauwi na tayo mga kadyang. Inabot na tayo ng hapon. Ayan, mag alas dos na mga kadyang. Ayan, yung gulong natin, oh, halos dapa na. Sobrang bigat. Yan, mga kadyang. Ayan, yung mga karga natin. Ayan, may nakasabit pa dito sa gilid. Eh, paunahan. Ayan. <laughs> Ito, yung mga Wilkins, ang dami. Ayan, dami Wilkins, mga galon. Ito pa. Grabe, grabe karga natin. Pauwi na tayo mga kadyang. Ito, hapon na. Let's go! Oh, yan. Oh, kaway, kaway! <laughs> Kaway, mga suki namin. Oh, yan, yan, mga suki. Oh. Pogi, alias Pogi! Kaway, yan. Oh, kaway, oh.
Kain tayo, kain!
Oh, oh, kain daw soft drinks.
Soft drink!
Kinakain ng soft drinks. Grabe, loko. Ayos ah. <laughs> Ayan.
I post mo ah.
Oo, oh, oh. Sige, kaway. Oh, kaway na, kaway na. Oh, kaway na. Oh, oh, yan. Oh, para makita kayo doon sa YouTube, ha. Panoorin nyo, panoorin nyo. Ayan. Oh, ayan mga chikiting. Chikiting ding ding. <laughs>
Yeah.
Puno na ako, Boboy. Puno na. Binibili yan, Boboy. Binibili.
Magkano
So, puno na ako. Puno na. Nakatali na kasi. Ah, bukas na lang. Bukas, dadaanan ko dyan bukas. Ha? Bukas na lang, ha? Kasi puno na talaga ako. Aluminum yan. O, aluminum. Ayan. Aluminum. Puno na tayo. Puno na tayo mga kadya. <laughs> Oh, oh, vlogger! Oh, kaway, kaway, kaway. Oh, kaway na, kaway na. Kaway na, ay, mga, mga bata, oh, ay, mga bata, oh, kaway, kaway. Oh, mga chikiting, oh, chikiting bing, chikiting ding, anong ding ding. <laughs> Chikiting ding ding. Oh.
Nakatakot.
Mga kadyan. Tayo makadaan mga kadyan, kay, ano, may truck. Tayo natin, maka-atras tong truck. Hindi pa naman tayo, nakapasok na pa naman tayo. Nakapasok na tayo mga kadyan. Ito. Ano tayo? Barahan tayo, may truck na naka, ano nito, may nag-unload ng uh, construction materials. Yan, sa dulo. Hindi makapasok. Tayo natin itong umalis. Mga atras ata ito. Sana umatras, eh. Hindi tayo ang atras. <laughs> Ayan, mga kadyang. Hapon na ba mga yan? Hapon na tayo ng hapon.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Tama na natin yung ano, yung ano natin.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.